Sapul ya, sapul, sapul pare.
Oh, yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali pupunta tayo doon sa kumpare ko at uh, tinawag ako ta para magkuha uh, kami ng pangulam doon sa kanilang fish pan. Bali pinapatuyo na yung fish pan mga kabida. At uh, gusto daw nila tik tikman yung mga tilapia na tira na lang. Tira na lang yung mga kabida. Bali siguro nasa isang tonelada mahigit na lang o dalawang tonelada na lang yung laman niya. Kasi kaya pinapatuyo na sobrang lalim kasi sa ulan mga kabida, lagi nag-ulan-ulan. Ngayon umaandar na yung makina na para patuyuin. Yan, may dala-dala tayong dala. Mag-aagis tayo ng dala doon. Nandun yung mga kumpara natin, sina parang Dennis, nandun na. Nag-ayos kasi sila, nag-ayos kasi sila ng makina kanina. At uh, sabi nila, kuha tayo ng pangulam. So ngayon, uh, pabiyahe na tayo. Dito na tayo nag... Yan, kita ko siya yung mga tawag dyan. Kinakain ba yung, yung kulay pink na yung mga kabida? Yan, ganyan ang itsura niya mga kabida. Yan o. Oh. Ganyan ang itsura niya. Para siyang may dahon na nakalutang sa tubig. Tara, biyahe tayo mga kabida. Papunta doon sa fish pan. Lahat ng dadaanan natin ito pagkatapos ng semento na to, karsada, putik-putik na. Meron pang malalim. Yan, dinadaanan natin. Diyan kami nangunguryente ni Parang Dennis mga kabida. Diyan sa patubigan na yan. Ngayon tinanggal yung mga ipil, ipil. <clears throat> Lininis tong fish pan. No? Pwede ka na mag uh, kuryente, hindi ka na mahirapan ba? Ayan, dito na yung adventure ng ating service. <laughs> Diyan sa mapuputik na daan. Ayan, tingnan nyo, dito medyo malalim na. Angat ko yung paa ko. <laughs> Halos lubog pala yung flooring ng ating sidecar. Yun oh, pinapasukan pala dun. <laughs> Yun, ito na naman. Uh, ayan, nandito na tayo sa fish pan.
Ito kanta pare na.
Hmm. Yan mga kabida, oh. Pinapalapit na namin yung pangulam. Ay, halalaki. Ay, kay Machado.
Ako, pamalik lang.
Doon, tsaka subukan mo lang.
Itcha mo yan.
<laughs>
Yang ini cari ternyata.
Tignan natin kung may las, baka may giik.
Ini cewek nagbino.
Giyik. Oo. Titikman ko may giyik daw. Tsama ito.
Ba,
<laughs> Sige.
<laughs>
kung marami siya, mga tayo dugpo.
Ba, kung kano itcha daw.
Hindi.
Hindi ako.
Giik ka, daging ano.
Saan tinata dito?
Hmm.
Kaya ba dagdag na Tagalog yun?
Ito sa dulo. Yan.
Si
<laughs>
Ali, kaya malagoy kay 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 dam.
Ya?
Sa batal.
Kindam.
<laughs>
Kaya, kita nakakita rin.
Delikado ka rin.
Abay ito. Abay ito marata ka rin ah.
Delikado.
Manabong ka daw kanya.
Okay.
Sungaba mo na eh.
Sige na.
Lilo lumapit, pagka lilo.
Daw li kami pa kami kaya karakam rin dito to.
Ito ka naman ito natin, lumago ko siya na.
Kung ano po pangadwaran.
Naku.
<laughs> Dalawang tonelada pa to mga kabida.
Po pag Dandalan.
Bayan, nabong habak.
Oh, Tan, shoutout ka pa. Sabi mo mag-vlog ta mo. Tan.
Oh.
<laughs> Albay men eh, Tan.
Bayani nga yan. Hindi siya magkahit at sana hanggang mag-iipon ka.
Okay.
Wala pa.
Pangulam mo.
Um, Takmantalang, ito pa daw, kalate lalas.
Hindi ka man kwakin king fish pan eh. Mata.
Sabi, sabi daw yung fish pan eh.
Fish pan yan.
Manano nga ligaman ko, fish pan niya.
Idol, idol TikTok na eh.
Nakakahuli kasi ka dito. Idol TikTok mas yung ano niyang basibas lang dun.
Ah, sabi na ko.
<laughs> Sakya ang bangkawari.
Sa dulo na.
Baka sakaling manakbag ka.
Hagis tayo mga kabida.
Kuha na niyo. Kita lele dulu, kita lele.
Hindi namin tamaka. Hindi namin tamaka.
Matalukan.
Hindi na baka ka.
Ah,
Rasa kayo. Wala.
Kaya, ito ah.
Wala ka lugi, wala ka lugi ko ano, tantan.
Malayo.
Latan.
Pumunta tayo. Hindi na ulit yan.
Ay, nahulog pa.
Nahulog. Yun. Tatlo.
Ay, lalaki. Maliliit. Ay, maliliit. Konti ang nahuli.
Kasi mo magdala kaya ng ilog, di ba? Alam mo yung makabagay pa
Tara.
Eh, palipatan mo pa. Oh, may sabi metong.
Bay. Ay, mga kabida, nakatatlo tayo. Medyo mahilap na talaga yung mga isda. Marayo na lang eh. Baka ka
Aren?
Den na. Ito sa buga na. Dakal rin.
Hindi na umabot eh.
Ken, ken, ken.
Umabot. <laughs> Sagi yan.
Eh, na pare.
Magpakay ka pa. Magparatang ka pa.
<laughs> Wala.
Magparatang ka pa. Yan.
Fish pan, wala. <laughs>
Eh, kami gino.
Dito, dito, dito.
Kitang gilid.
Magya, magya na ako.
Wala, wala, wala. Pag hindi na mo magyan.
Ito, ito. Ito, dito, dakal na ito.
Palapitan mo ang kanya. Ahora no lala. Mel.
Tama rin.
Meliswas la.
Hindi kaya papabilog.
Wala pa.
Ang andar ng makina, oh. Hindi mo ay.
Marayo na. Kita. <laughs> Gulo ka na lang. <laughs> Tumakbo po si kami to. Takbo! <laughs>
Pero may nahuli.
Meron. Yun oh. Uy, nasa labas. Maliliit.
Sarili. <laughs>
Lagi talaga na.
Sila na.
Palipitan mo pa.
Kalyap na. Yan mga kabida. Maliliit itong nahuli ko.
<laughs> Pwede na rin.
Okay, ni ka to, tanganan ka. Para kaya na ako sa ang bangka. Hindi mo lang ginisip pa malata.
Kabisal bagla kaya rin ka eh.
Lalanganin pa naman to.
Palpo mo niya.
<laughs>
Isal bagla.
Mahilap na yung mga isda.
Oo, kapo. Pero marami pa, wari oh.
Ano kaya ito nga sila?
Bali. Sige ko na ko na yan.
Tubig size na Good size na to. Meron pa ba?
Tatlo yun ah.
Hindi ko lang.
Hmm, palipatan mo.
Meron eh. Are, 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 are.
Sabi ka natin, di ba ito magkabul?
Ito marami-rami ito mga kabida.
<laughs> Ipido. Gawa mo kaya itong idol TikTok, ipidoy ko lang mo.
<laughs>
<laughs> Gawa.
Lobo, lobo, lubos na.
Sherbal natin ito. Sherbal yung bilog. Ayan, dami nun. Ayan, ayan, ayan.
Gumalaw na, ayan oh.
Abot na yan.
Tanda na kita.
Ito, dakal na rito.
Pasaya para.
Na, are na ito yan.
Ah, panina mo, palalapit lang pa yo.
Are, dakal na lang.
Parang gari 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 gari. Ato.
Parang nakakal talaga yan.
Ayan, ito, dakal na rin.
Sapul ya! Sapul! Sapul pare! <laughs> Muntik ka na mahulog.
Muntik na mahulog ha. Nahulog. Eh, ang dami yata.
<laughs> Daw yan.
Hindi na pang ulam to, pambenta na to.
Ang dami ko han.
<laughs>
Panoorin ko kasi kabida mo.
Eh, ang dami oh. Sa unahan pa lang oh. Ah, pwede na to pang ulam.
Uy.
Marami-rami na to. Ayan oh. Eh.
Uy, dami. Sok-sok ah.
Dito sa mga. Uy, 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 uy.
Tingnan lang.
Lamuri talaga binigay mo.
Oh. Marami-rami na itong pangulam na to.
Ay, no,
<laughs>
Kaya paano na pumunta ka kain na par John?
Ano ba yan?
Okay.
<laughs> Hindi.
para tinik lang ang parang
Tinikman lang ha.
Tikman lang para
walang gig.
kung harvestin natin, delikado pag uh, may gate. Mumurahin lang. <laughs> Mumurahin lang.
Hindi, babalik.
Ibabalik na.
Babayaran, babalik mo yung bayad.
Tan, shout out ka tan.
Shout out ko natin minda mo tan.
Ah. <laughs>
Happy birthday, love you, ano eh.
<laughs>
Ano pa nalbi pala ating minda na po. Eh, may edit par na eh.
Mana yung manal ba mo?
Parang panty, no? Malaki kasi butas nito. Pwede pala repair to paliitin, no? Tan pulo, tan.
Gamit ang timba mo tan. Nalala mo ang timba. Ali kayo siya. Put mga.
Dami-dami.
Hindi na naman ito na.
Ay. Nasa malatitan balik na.
Actually, tafra mga front kaging camera ya.
Ay, ganda rin eh, oh. Sarap nito mga kabito, oh.
Uy!
Baba, lalaki man to.
Yan ang gusto. Hindi, babae na yun pare.
Babae ba? Kulay blue. Dito. Ay, maliliit lang nasa taas. Pakawalan natin. Ay. Apo. Nag-away yata kayo ng tilapia, do. <laughs> Mahirap pala gagamitin to. Kahit sa Taiwan, nangungusumisyon ako dito. <laughs> Alam mo, pag nakasapul ako ng maraming ganyan karami.
Pag madagol na, pag ganito kalaki, ginaganyan lang yan. Yan ang baba lang.
Yun. Delikado na yata rin, par.
Amo na puls.
Delikado lar.
Nasa ano na to, nasa angat.
Pang pangulam na lang ako. Ano tingin ko nga mga mga tulala eh.
Bara ako na matagal pa.
Pati na lang po ba pare? Ay.
Ito na lang.
Hmm.
Dana ba mag eh, magtrabaho na lang buligin yung mag bumagyo. Pero yung malapit yung bulig.
Tagula lang kaya.
Yan pare mga yung size oh.
Hindi bulig mo yung kalagyan.
Oo, ako.
Siyete.
Ito kitig, oh, yan yung kitig yan.
Siyete size.
Yan mga kabida. Okay na, tapos na tayo manghuli ng pangulam.
Okay na. Ha?
Uwi na kami nito. Tapos sa bahay na lang tayo magluto. Yan, so bali mga kabida, nandito na tayo sa bahay at uh, diyan kumuha lang tayo ng dalawang piraso na tilapia. At uh, pwede na yung panluto natin. At ang gagawin natin is luluto natin sa gata. Yan, adobo sa gata. Yan, meron tayo dito paminta, dahon ng laurel, sibuyas, bawang, sili, gata, toyo, yan, saka suka. Tapos yung tilapia natin, pipirituin muna natin. Yan, nagpapainit na tayo ng mantika mga kabida. Pirituin muna natin. Pasensya na po at maingay kasi umulan po.
Pinipirito pa natin to. Uh, kahit hindi naman ganong tutong yan, ayos lang yan. Yung mga ganyan lang na pagkapirito. So ngayon, gagawin natin, uh, mag uh, gisa tayo. Kaya sabay-sabay na yan. Ganun din ang mangyayari po. At uh, okay na yung sabay-sabay. <laughs> Tinamad. <laughs> So, halo-halo lang natin. Dito natin gagawin yung sauce nating adobo sa gata. Lagyan na natin ng toyo mga kabida. Natin ng konting suka. O, konting suka lang. Lagyan natin ng dahon ng laurel. O. Lagyan natin ng paminta. Okay na yan. Ating ihalo lang. Adobo muna natin. Lagyan natin ng tawag nito, uh, tomato sauce. Tomato sauce. Tira lang yan, kaya konti lang mga kabida. Ayos na yan. Haluin lang natin yung adobo sa gata mga kabida. Yan. Tapos lagyan natin ng konting tubig lang, konting tubig. O isa pa. Ayun. O, tapos ating pakuluin muna. Maya-maya, lalagay natin yung ating gata. O, dahil kumukulo na mga kabida, lagay na natin yung ating gata. Buhos na natin lahat yan.
Hmm, yan na yung itsura ng ating sauce mga kabida. Yan. So dahil mga kabida, uh, okay na yung ating pirito, okay na rin itong ating sauce. At lang ilagay ito. Oh. Yan. Diyan natin paghaluin. Yun oh. Sarap ng itsura niya mga kabida oh. Wow. Ito na yung ating adobo sa gata. Ayan oh. Sarap. Wow. Yan, maya-maya kakain na tayo mga kabida. Hintayin ko lang sila Miss Kabida at Baby Kabida. Nagsasampay sila, naglabas silang dalawa. Ayan oh. Wow. Bali mga kabida, ah, bago tayo kumain, pray muna tayo. Ah, Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin. Sabihin niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw. At lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo. Yan.
Kamay ko. Ano ko to?
Tikman nyo. Yan, masabaw yan. Yan, kabida. Kuha ka na sa'yo. Hmm. Ay, adog pa. Kunin ko na to. Ano, subo po. Para po sa inyo. Kain po tayo.
Kain, kain, kain. Teka magkamay.
Hmm. Sarap niya. Adobo sa gata. Ano, okay naman pala yung lasa niya mga kabida. Hindi siya, hindi pa lasang giyek. Meron kasing minsan tilapia sa fish pan. Naglalasang giyek. Pag ganun, hindi kukunin ng bumibili.
Yung mga buyer ba? Kaya minsan pag nagsampling sila,
Hindi, paano, paano nila malalaman kung ano yung gano'n?
ha? Iluluto nila. Kaya nga nagsasampling.
Hmm. Luluto.
Hmm.
Ah, nagsasample?
Oh, sampling muna.
Hmm?
Hindi. Yung I N T, sasamplingin muna.
Oo nga.
Pupunta muna siya sa fish pond, titignan niya yung mga isda kung ilang piraso. Magkakasundo sila sa presyo. Tapos kukuha siya ng pangulam.
Hmm.
Lulutuin niya. Pag uh, okay na yung lasa, kaya na kukuha na siya ng buyer yung bumibili. Kaya, kaya minsan ganun.
Parang diretso na.
Hindi. Minsan sa amoy naman, alam nila. Kahit hindi luto. <clears throat>
Hmm. Mm,
Umulan, umulan.
mm. Lakas ng ulan.